Sa piling ni nanay, langit ay buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Yan po ang ilang mga letra galing po sa klasikong kanta na ang mga titik po ay sinulat ni national artist Levi Celerio at nilapatan ng musika ni Maestro Lucio San Pedro, isa ring pambansang alagad ng sining. Walang nanay yata na sa mga anak ay gustong mawalay, ika nga. Pero sa kwento natin ngayon, sa kwento ni Jenica na taga Valenzuela, ay dadaan itong nanay na ito sa napakaraming kabanata ng aklat ng buhay. Sa napakarami at napakakulay nitong mga pahina.
Akala ko, Lemuel, hindi ka na makakarating.
Ano ba yung gusto mong sabihin sa akin?
Mahal mo pa ba ako?
Aaminin ko, mahal pa rin kita hanggang ngayon, pero
Pero ano?
bakit hindi mo na lang kasi ako diretsahin?
Gusto mo pa bang magsama tayo?
Ikaw, ano pa ba sa tingin mo? Dapat pa ba natin ipagpatuloy ito?
Mahal kita. Alam ko at sigurado ako sa mga nararamdaman ko. Sa'yo ako concerned, Lemuel. Pabago-bago yung mga nararamdaman mo. Sasabihin mo sa akin na mahal mo ko. Tapos ilang araw o buwan lang ang lumipas, mag-iiba na ang ihip ng hangin. Ano, Lemuel? Itutuloy pa ba natin to? O gusto mo nang hiwalayan kita?
Jenica.
Kaya kita pinapunta dito para sabihin sa'yo ng harapan na pinapalaya na kita sa lahat ng mga obligasyon mo sa akin bilang asawa.
Jenica?
Maraming beses kong pinag-isipan to. At na-realize ko din na ang totoo na pasubo ka lang na pakasalan ako.
Okay, sige. Aaminin ko. Nagkamali ako ng pagpapakasal sa'yo. Ang buong akala ko eh, mahal kita.
Bakit biglang nagbago ang nararamdaman mo para sa akin?
Nabigla lang ako sa pagpapakasal sa'yo. Kasalanan ko kasi minadali ko ang lahat. Binuntis kita. Kahit hindi ako sigurado sa mga nararamdaman ko, pinakasalan kita kasi kailangan kitang panagutan.
Napilitan ka nga lang. Ayun tuloy, ako ang naghirap. Sobrang sinaktan mo ang kalooban ko nung nalaman kong may kabit ka. Nakakapagod ding magpakamartir sa totoo lang. Suko na ako. Dapat lang na maghiwalay na tayo.
Sigurado ka? Baka ulitin mo yung tangka mong pagpapakamatay. Hindi kakayanin ng konsensya ko kapag naulit yun.
Lemuel, sigurado na ako. Hiwalayan mo na ako. Oo, mahal kita pero ayoko maging makasarili. Kung hindi mo na ako kayang pakisamahan, hindi ko na ipipilit pa ang sarili ko sa'yo. Hindi na rin kasi tayo magiging masaya kung ipagpapatuloy pa natin ang pagsasama natin. Pinapalaya na kita, Lemuel. Malaya ka na sa mga obligasyon mo sa akin. Sige na, sumama ka na rin sa kabit mo. Lalo na't siya talaga makakapagbigay ng kasiyahan sa'yo.
Pero, paano ka?
Hayaan mo na lang ako, Lemuel. Siguro naman may awa din sa akin ng Diyos at makakalimutan din kita.
Kung ganon, hiwalay na kayo ni Lemuel?
Oo. Sobrang masakit na sa kalooban kung ipagpapatuloy pa namin ang pagsasama namin kahit na wala na siyang natitirang pagmamahal sa akin. Pinalaya ko na siya.
Eh, paano naman ang mga anak mo?
Nagkasundo kami ni Lemuel na sa kanya muna ang kustodiya ng mga anak namin. Tutal, siya naman ang may pera eh. Mas maibibigay ni Lemuel ang pangangailangan ng mga anak namin. Dadalawin ko na lang siguro sila kapag may oras na ako. Sa ngayon, aayusin ko muna ang buhay ko. Maghahanap ako ng trabaho. Ang totoo niyan, nagbabalak ako makipagsapalaran sa Metro Manila. Naroroon kasi ang magagandang trabaho. Mabilis ang asenso.
Kung yan ang desisyon mo eh, sige lang. Sabihin mo lang sa akin kung may maitutulong ako.
Habang wala ako, makikiusap sana ako sa'yo na palagi mong bisitahin at alamin kay Lemuel ang kalagayan ng mga anak ko. Ang totoo niyan, nasabi ko na yun sa asawa ko at pumayag naman siya. Sige na, Helen. Ikaw ang magiging mata ko sa mga anak ko habang nasa Maynila ako.
Oo, sige, pumapayag ako. At sasabihin ko agad sa'yo kung may problema at may kailangan ng agarang atensyon mo.
Tiwala naman ako kay Lemuel na aalagaan niya at hindi niya pababayaan ang mga anak namin.
Lemuel, kumusta na kayo dyan?
Eto, ayos naman kami ng mga anak mo dito. Ikaw, kumusta ka naman dyan? Saan ka ba sa Metro Manila nagtatrabaho?
Dito sa Ugong, Valenzuela. Nagwo-work ako dito sa factory ng mga tsinelas. Nagsimula ako sa Pakyawan pero na-promote ako agad ng boss ko. At ako na ngayon ang nangangasiwa sa production ng mga rubber slipper.
Mabuti naman kung ganun. Siya nga pala, Jenica. Buti tumawag ka. May problema kasi ako eh. Nagkaroon ako ng problema sa trabaho. Suspended ako ng 2 linggo.
Ha? Bakit ka naman nasuspindi?
Napagbintangan akong nagnakaw ng ilang gamit ng factory na pinagtatrabahuan ko eh. Siyempre, nilabang ko na inosente ako. Kaya yun, iimbestigahan daw ng management. At habang sinasagawa yun, edi, wala muna akong pasok. Bali, 2 linggo.
Grabe naman yan.
Baka naman pwedeng huminga ako ng tulong sa'yo para sa mga anak natin.
Sige, sige. Magpapadala ako ng pera sa inyo. Ay, buti na lang at kakasweldo ko lang kahapon.
Maraming salamat. Hihintayin namin ang padala mo, ha?
Basta, Lemuel, ha, alagaan mong mabuti ang mga anak natin.
Oo naman. Inaalagaan ko sila ng mabuti. Pagbalik mo, makikita mong masaya ang mga anak natin.
Salamat, Lemuel. Kahit nahiwalay na tayo eh, napakabuti mo pa rin sa akin at sa mga anak natin. Hello? Helen?
Oo, Jenica, ako nga to. Siya nga pala. Kaya ako tumawag sa'yo kasi may balita ako kina Lemuel.
O bakit? Anong bago sa asawa ko?
Binahay na ng asawa mo yung kabit niya.
Hindi na nakakagulat yan. Alam ko nang ganyan ang mangyayari.
Pero may malaking problema, Jenica. Yung kabit ng asawa mo, minamaltrato yung mga anak mo.
Ano? Helen, anong ginagawa ng babaeng yun sa mga anak ko?
Kasi nung minsan dinalaw namin ni Mama yung mga anak mo, nakita namin sila na may mga pasa sa katawan. Tapos nagsumbong din sila sa amin na bukod sa pananakit eh, hindi raw sila pinapakain ng kabit ng tatay nila.
Walang hiya naman! Eh ano naman ang ginagawang aksyon ni Lemuel?
O di wala.
Ha?
Kinausap na nga ni Mama si Lemuel eh. Pero itong asawa mo, binaliwala lang kami.
Naku, Jenica, kung ako sa'yo, umuwi ka na dito sa probinsya. Kunin mo na yung mga anak mo sa poder ni Lemuel. Naku, kawawa naman yung anak mo sa kamay nila.
Pero kasi...
Ano pero-pero? Jenica naman, gusto mo pa bang makita yung mga anak mo ng buhay, ha? Pwes, kunin mo na sila.
Kaso ang problema, baka hindi ibigay sa akin ni Lemuel ang mga anak namin.
Mahal mo pa ba mga anak mo?
Siyempre, mahal ko.
Ayun naman pala eh. Alam mo, Jenica, kung mahal mo ang mga anak mo, gagawa't gagawa ka ng paraan para makuha sila. Kahit na tumutol pa yang si Lemuel. Kung desidido kang kuhain yung mga anak mo, magagawa mo yun. O ano?
Tatawagan ko muna si Lemuel.
Bakit mo patatawagan si Lemuel? Bumalik ka na dito.
Pakiusap, huwag mo na muna akong pangunahan. Alam kong ginagawa ko. Kukunin ko ang mga anak ko pero hindi pa ngayon. Hindi ako makakapunta agad dyan. Wala kasi akong pera ngayon. Pero babalik din ako dyan kapag handa na ako.
Eh kaso kailan? Ha? Kailan pa? Kailan mo sila kukunin? Kapag baldado na yung mga anak mo, ha? Kapag napatay na sila ng madrasta nila?
Eh, hindi naman siguro pahihintulutan ni Lemuel na mapahamak ang mga anak namin.
Ay, yun na nga eh. Napapahamak na nga yung mga anak mo, pero yung asawa mo, walang ginagawa. Naku naman, Jenica. Ay, naku, ewan ko nga sa'yo. Bahala ka na nga sa buhay mo.
Sige, gagawa na ako ng paraan para makauwi dyan sa inyo.
Hello?
Si Lemuel, pwede ko ba siyang makausap?
<laughs> Wala eh. Kakaalis lang. Teka, sino ba to, ha?
Ikaw ba yung kabit ni Lemuel?
Ha? Teka, sino ba to, ha?
Ako lang naman yung unang asawa ni Lemuel.
Oh, ba't ka naman napatawag? Ano bang kailangan mo?
May nakarating kasi sa akin na balita na minamaltrato mo raw ang mga anak ko.
So, nagsumbong na pala sa'yo yung mama mo.
Yung kapatid ko nagsumbong sa akin. Ikaw babae ka? Ang kapal naman ng mukha mong saktan ng anak ko. Anong karapatan mong gawin yon, ha?
Eh, napakasalbahe ng mga anak mo eh. Dinidisiplina ko lang.
Sinungaling ka? Mababait ang mga anak ko. At kahit na may kasalanan pa sila, wala ka pa rin karapatan na disiplinahin sila. Kasi bukod sa hindi ikaw ang nanay nila, kabit ka lang ng asawa ko. Sampid ka lang dyan sa bahay.
Ah, ganon. Eh, walang hiya ka palang babae ka eh.
Subukan mo pang saktan ng mga anak ko. Humanda ka talaga sa akin.
Oh, talaga? Hindi ako natatakot sa'yo. Kung gusto mo, saktan ko pa ngayon yung anak mo eh.
Hayop kang babae ka. Huwag mong gagawin yan!
Hoy, Junjun! Halika nga rito! Halika rito, bata ka!
Ah, aray! Aray ko, tita!
Oh!
Nasasaktan po ako!
Anong ginagawa mo sa anak ko?
Ah! Aray ko po!
Walang hiya ka! Huwag mo sasaktan ang anak ko!
Walang yayang nanay mo kaya dapat sa'yo kinukurot yan at saka pinapalo!
Aray, tita, wag po! Aray, nasasaktan po ako!
Ah!
Tama na po!
Hayop ka!
Ah, tama na po!
Papatayin kitang babae ka! Papatayin kita!
Hayop ka rin! Magtuos tayo dito! Hindi kita uurungan! Alam mo, Junjun, kung sino ang kausap ko sa telepono, ha? Ang mama mo! Ang mama mong walang hiya!
Mama! Mama! Tulong po!
Hmm?
Ah, aray!
Aray! Ah! O talaga?
Aray! Aray ko po, tita!
Oh, yan, dapat sa'yo yan!
Wag po! Wag po!
Sira ulo kang babae ka! Huwag mo saktan yung anak ko!
Ah! Alam mo, Junjun, hindi lang dapat kurot at sabunot ang binibigay ko sa'yo eh. Dapat ito, ha? Dapat sa'yo. Ah!
Ah!
Tinatadyakan pa!
Ah!
Ah! Ah!
Aray!
Yan!
Wag po!
Yan, dapat sa'yo yan!
Mama, tulong!
Tama na!
Tulong po!
Tama na! Huwag mo saktan ang anak ko!
Hoy, babae! Wala akong pakialam kung sino ka pa, ha? Huwag na huwag ka nang magmamalaki sa akin kasi nasa akin yung mga anak mo. Anong oras pwede ko silang pahirapan?
Mama!
Yan!
Mama, tulong po! Tulong!
Kita mo?
Huwag mo nasaktan ang anak ko!
Basta sa'yo yan, ha?
Pakiusap!
Ano, ha? Kailan tayo magtutuos, ha? Basta, magpasabi ka lang sa akin, ha? Hindi-hindi ako aatras. Makikita mo ang hinahanap mo!
Hello? Hello? Oh, Diyos ko! Kailangan ko na umuwi sa probinsya. Kailangan kong iligtas ang mga anak ko sa hayop na babaeng yon!
Hello? Sa kanyang pakikipagsapalaran ay kailangang iwan ni Jenica ang lalawigan para sa Maynila makipagsapalaran. Kaya kahit labag sa kanyang kalooban, ang apat na anak ay kailangang iwanan. Mga kapatid, walang ina na nais mawalay sa kanyang mga supling. At tama nga ang kanyang kutob. Nang malaman nito na ang kanyang sariling laman at dugo ay pinagbubuhatan ng kamay ng isang taong hinding-hindi maaring tawagin ng mga anak niya na inay. Magagawa pa kaya nitong ipagtanggol ang anak na sina Junjun, Lea, Makoy, Anika mula sa bigat ng kamay ng madrastang si Gemma?